So good afternoon mga Dabarkads! So bago po natin pag-usapan yung nangyari sa tape, ay uh, i-report ko muna yung latest A G B Nielsen ratings, Newtam. Um, ito po ay nung Friday, August eleven, kung saan nangunguna pa rin ang E A T with uh, four point seven percent. O tapos po, tied sa second place yung pong Tape Eat Bulaga at yung It's Showtime na parehong nakakuha ng three point eight percent. So yung dalawa po ang mahigpit na nagpapataasan habang komportable po sa number one spot yung pong E A T, at yan po ay good news para sa mga fans ng uh, Tito Vic and Joey at ng T V five. Okay, so ito po, pag-usapan po natin. Kasi nung isang araw, ni-report na may panibago ng YouTube channel yung pong tape kung saan ilalabas yung pong kanilang mga programa. O kaso, ito po, a few hours ago ay ni-report na naman na wala na naman po yung channel. Di ba? Kasi before, di ba, ni-report daw tapos nawala. Ngayon, gumawa ng panibago, wala pang ilang araw, wala na naman. Okay, wala na naman. Ang sinasabi po nung ilang mga nung mga Twitter accounts dito, mga pro-G M A na accounts, na ni-report daw, kaya daw po nawala yung pong YouTube channel ng Tape Incorporated. Okay, so basahin po natin pagkatapos mag-react tayo. Threatened, bagong likha na YouTube channel ng Tape Incorporated, pinagdiskitehan na naman ng mga netizens, banned ulit sa video streaming site na YouTube. Kahit bagong gawa ay hindi pa rin nakaligtas sa mga bashers para i-mass report ang YouTube channel ng Tape. Threatened uh, na nga ba ang mga ito? Ansabe? O yun po. Tapos may mga nagko-comment na, o madaming bayarang vloggers yung mga taga-kabila. O tapos sinisisi yung mga fans daw ng Tito Vic and Joey dito po uh, sa baba. So meron silang mga supporters din na inaakusa yung pong mga uh, nandoon sa kampo ng uh, E A T na yun daw ang may pakana nun. Uh, mass report daw ang ginagawa. Okay, so ako mag-react po ako. Ako bilang isang YouTuber, ayoko po ng cancel culture. Okay? Sa akin, basta wala ka namang ginagawang mga violation sa iyong YouTube channel, may karapatan ka na mag-post, gumawa ng content, 'di ba? Sa akin, ayoko ng minamass report dahil hindi mo lang gusto yung pinapalabas nila, ima-mass report nyo. Tapos, ayoko po nun. Uh, may karapatan yung tape na magkaroon ng YouTube channel at uh, ilabas po kung ano yung gusto nila. At as long as wala silang nilalabag na batas ng YouTube, ay pwede po nilang gamitin sana yan. Okay? So, sa akin, ang hindi ko lang gusto dito ay uh, pinagbibintangan kaagad yung pong mga supporters ng T V J.
Okay? Yun lang ang, yun lang ang sa akin na parang unfair naman na tinuturo ka agad. Hindi natin alam, baka hinide ng tape. May sinabi na ba yung tape tungkol dito? Hindi ko din alam. Uh, ano ba yung... Kasi kadalasan pag uh, iti-take down yung channel mo, papadalan ka ng email eh. O nasaan ba yung, may, meron bang email sila natanggap na tinake down yung channel nyo kasi ganitong violation, ganyan. Mas maayos si YouTube makipag-deal pagdating po sa mga ganyan eh, ganyang bagay eh. So sa akin, maganda ipakita nung tape talaga kung ano ba nangyari, ni-report ba talaga, ano ba talaga, bago pagbintangan yung pong mga supporters ng T V J na nag-mass report tungkol dito. Okay? Yun yung unang point ko. Pangalawang point ko, okay? Malaking korporasyon ang G M A. Okay? Pansinin nyo yung mga blue checks verified, di ba? Pagdating sa Facebook, sa Google, sa YouTube, sa Instagram, um, yung pong kinakausap ng mga main office ng Google, ng Facebook, Meta, ay yung mga malalaking stasyon natin, A B S, G M A, T V five, Viva. Yun po yung kinakausap niyan. Kaya yung mga artista nila na-verify eh. Di ba? Pansinin nyo? Di ba? Madaling ma-verify pag dumadaan po sa kanila. Kasi uh, alam ng YouTube, alam ng Google, alam ng Meta na ito mga lehitimong istasyon to ng Pilipinas. Okay? So ako po, itong sa G M A, parang uh, sigurado po ako na meron silang communication with YouTube, with Google. Okay? Uh, kumbaga, hindi katulad natin na maliliit na vloggers lang o maliliit na mga accounts lang, sila po may diretso silang hotline, may communication. Merong naka-assign na tao sa kanila. Kasi malalaking, malalaking uh, korporasyon sila dito sa Pilipinas eh. So, at malalaking content producer sila sa Pilipinas. Siyempre, ina- inaalagaan ng YouTube yan, tsaka ng Facebook yan. Diba? So, I think, kung talagang naging ganyan yung problema nila, bakit hindi nila kausapin diretso si Google? Uh, bakit nawawala yung channel namin, di ba? Anong problema? Eh, lehitimo kami, G M A kami. Di ba? Bakit hindi nila padaanin sa ganun kesa reklamo ng reklamo sa social media, yung mga supporters nila na ay, uh, inano kami, uh, kumbaga, tinake down kami, minas report kami, di ba? Ayaw din naman natin yon kung talagang ganun yung nangyari. Pero sa akin lang nga, meron silang uh, direct communications sa Google. Uh, Singapore siguro opisina niyan. Ewan ko yung, yung opisina dito kung nakakausap tungkol sa ganyan. Pero like I said, G M A sila. Kakausapin sila ng Google. Kapag sinabi nila, kapag ni-request nila, eh, mapagbibigyan kung ano yung mga sinas-, kung ano man yung hiling nila. So I think that is the best way. Hindi yung ganyan na tapos biglang mawawala. Hindi ko, hindi natin alam, baka may violation. Kasi nangyayari din guys, minsan pag maraming violation, kapag uh, na-take down, di ba? Tapos gumawa ka ulit ng panibagong channel, pero parehong pangalan. Baka ma-take down pa rin yung channel na yon kasi may violation ka nga dati. Posible din yon. Okay? Pero sa akin nga, like I said, maaayos yan kapag Nakipag-usap sila sa Google. Huwag isisi ng isisi sa mga fans ng T V J na wala naman, lalo na nila lahat eh, wala naman tayong kinalaman dyan. Ako nga, ayoko din yan. Ayoko din na nagka-cancel ng mga channel ng mga ng mga porket hindi ko lang gusto yung kino-content ng isang tao, ng isang grupo, i- ire-report ko na. Ika, hindi, hindi maganda yung ganun. Kahit sa politika, hindi ko gusto yon. Lalo na sa showbiz, hindi ko gusto yon. Kasi lahat tayo may karapatan na magkaroon ng sarili nating channel. So, yun lang yung punto natin. So, yun po, tingnan nyo, ang ganda ng shirt ko. Suot ko ulit yung black nating uh, Mayor Jose. Malakas, kaya malakas sa ratings eh. Iba talaga mag-isip pag yung mga sugod bahay T V J na yan eh. Talagang pati yung theme song, di ba? So, yun po, tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. I-report ko po sa inyo mamaya kung merong bagong update. Uh, it's a brand new week. Uh, update ko po kayo later pag sa mga latest news. Thank you very much po. Pati mamaya pagkwentuhan po natin yung nangyari kanina doon sa Loyola Heights, okay? See you po sa next video po natin, guys. Bye-bye.